Hello po! Isang magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Muli po ang inyong lingkod, Melissa Amil, ah, na bumabati po sa inyo ng isang magandang tanghali at mapayapang araw sa inyong lahat. Naway kayo po'y ah, nakakain na ng inyong tanghalian, nabusog po kayo, kapiling ang inyong pamilya sa hapagkainan. Pero magdadasal muna po bago po kumain. Pasalamat tayo kay Lord. Lord, thank you po sa inyong binigay na biyaya sa aming pagkain na ito yung nagmula po sa inyo, Panginoon ko. Yan, ganyan po. Magdadasal muna po tayo bago po tayo kakain. Sabay-sabay po tayo ng ating pamilya, ating mga anak, asawa. Kung kapiling pa po natin ang ating uh, lolo, lola, eh, isama na rin po natin sa ating hapag. Eh, ngayon po, uh, nagka-countdown po ako. Bali, yay! Five days to go before my birthday. Thank you, Lord. Thank you, Jesus Christ. Salamat po, Panginoon. At sinapit ko po ang fifty-three na taon ng aking buhay. Maraming maraming salamat po, Lord. At ako'y malusog, walang anumang karamdaman sa pamamagitan mo, sa aking pagdarasal sa iyo na ako'y walang sakit na malala. At ikaw po, Panginoon ko, ay nagbigay pa sa akin ng another years sa aking buhay. Thank you, Lord. Amen. Ngayon po, nandito ako sa aking kwarto uli. Kasi andyan ang anak ko, nasa baba siya. Doon sa aking magic sopa. <laughs> Yung aking trono doon na sopa. Ayan, andito po ako sa kwarto ko. Ayan po. Hmm. Ayan, dito po ako. Ayan. Sa aking kama. Hmm. Kaya po, uh, dito na lang po ako nag-vlog kasi medyo maingay po doon sa baba. Uh, nanonood po ng T V yung anak ko. Eh, nahihiya naman po akong uh, pahinaan ng volume at saka maririnig niya po yung pagbablog ko. Eh, nahihiya rin po naman ako. Kahit anak ko po yun, eh, nahihiya rin po ako. Yun po. Bigay galang na rin sa nanonood. Siya, nauna siya doon sa sopa. Kaya ayoko naman hong agawan ng pwesto yung anak ko. Kaya tayo kahit kapamilya natin, eh, igalang po natin. Kung konting problema lang, konting ano, sana nagpapalagpasan po tayo ng problema. Hindi ho yung ano, yung Tayo hindi magkakasundo. Uh, kailangan magkasundo po tayo dahil iisa lang ang ating pinagmulan, ang ating magulang, ang ating ama. Eh, masaya po ang ating mga magulang pag nakikita po nilang nagmamahalan ang mga anak. Kaya po sana uh, tayo eh, kung meron tayong kaalitan, ay ating iwaglit na yung ating galit sa puso. Kung may kaalitan tayo, eh, batiin na natin. Tayo na po yung magpakumbaba. Yun po. Ngayon po, eh, ako po yung nagpapasalamat dahil medyo uh, pag chinecheck ko po yung subscriber ko, medyo nadadagdagan. Nagsimula po ako sa tatlong subscriber. Uh, three weeks ago na po ang aking YouTube channel. Uh, ano ho yun, ginawa ko ho yun eh, ano eh, bago mag New Year. So, mga three weeks na po. Uh, meron na akong fifty, fifty-seven, fifty-six, hindi ko maalala. Tignan yung memory ko talaga, fifty-seven subscriber. Eh, ako po ay naglalambing sa inyo na regaluhan nyo na po ako ng isang subscribe sa inyo. Kung hindi naman po nakakaabala sa inyo ho, ma- pasensya na kayo sa kakulitan ko. Eh, kasi po, gusto ko po talagang ma-hit yung one K subscribers po eh, para nang sa ganun, at tatrabahuhin ko na lang po yung four thousand hours views na isa pang uh, requirement ni YouTube ni YouTube po. Nang sa ganun ay uh, kahit papaano magka-earnings po ako ng monthly. Kasi talagang nahihirapan po ako sa tindahan. Pinipilit ko lang ho. Mahirap po yung magtinda. Lalo pag nagpa-deliver po ako ng soft drinks, ang bigat-bigat po ng isang case. Siyempre, kailangan yung buhatin yun, isa-isahin nyo sa rep, sa pagsasalansan sa rep. Eh, ganun po talaga. Pag pinaghirapan ng ang, ano, ang hanap buhay, masarap po yung kinikita nyo, pinaghirapan nyo. Yun po, napakasarap sa pakiramdam na ang inyong kinita, yung perang nahawak nyo maghapon, kaysa pinagpaguran nyo. Talagang uh, kikita ka ng pera sa pinagpaguran. Pero huwag nyo sa madalian yung nanloko kayo ng kapwa o ano. Huwag po yun. Kaya po, ah, ito po, ah, sinubukan ko po ng pag-YouTube na to. Sa ganun po eh, ah, makatulong po ako sa aking mga magulang. Unang-una na po sa aking nanay. Kasi gustong-gusto ko po sana mapatherapy si nanay. Gawa po nung baliko na yung bewang nun eh. Tsaka po yung mga daliri niya, paa, hirap na hirap po maglakad. Ah, ano siya, aakayin, meron siyang walker.
Ayaw naman mag-wheelchair. Pag nagpapacheck up sa doktor, hirap na hirap, hindi maka, ano, makaagwanta, nahihirapan po siya. Kaya naawa ako kay nanay. Sana eh, gusto namin ipa-therapy, kaya lang may kamahalan ng therapy, bawat session, bawat, tsaka yung sa edad ni nanay na seventy-nine years old, this coming March, seventy-nine siya. Eh, ewan ko lang ho kung tinetherapy pa po yung gano'n, yung bone eh mababalik pa po sa dati. Siyempre iba na po yung buto ng matatanda sa buto ng nakakabata. Yun po. Kaya po, uh, ako po'y uh, nagsusumamo sa inyo na regaluhan niyo po ako ng isang subscribe, isang like, kung hindi po nakakaabala, mag-comment na rin po kayo. Mag-comment po kayo ng mga advice sa akin. Lalo ngayon ako'y isang baguhan po sa YouTube. Yung mga matatagal na po sa nag-YouTube po, uh, comment po kayo sa akin kung ano po dapat kong gawin. Kasi hindi ko po alam kung ano mga pipindutin dito sa cellphone ko eh. Baka may madelete ako o ano. Wala. Kasi yung hipag ko po, marunong yun. Eh, napakalayo naman, nasa Quezon Province. Kaya tingnan nyo yung mga ano ko, wala man lang mailagay na thanks for watching, please hit the bell button. Yung mga ganun po, yung mga parang watermark sa ano. Wala po akong mailagay na ganun. Hindi ko alam kung ano pipindutin ko para magkaroon ako ng ganun. Kaya puro salita na lang po ang ginagawa ko. Na nakikiusap na lang po ako na pa-subscribe sa Melissa Amil, pa-like, pa-comment. Yung katabi ng Melissa Amil, meron po doon na bell. Yung pipindutin po yun. Subscribe muna. Pag napindot nyo yung subscribe, sunod ang bell. Yung bell, pipindutin nyo rin ho yun. Para maging ano, tas makikita nyo ka-counted kayo doon sa aking subscribers. Yun po. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng nag-subscribe at sa magsasubscribe pa. Regalo nyo na po sa akin yun. Maraming maraming salamat po. Uh, naway kayo pagpalain ni Lord. At muli po, ang aking litanya, aking mga salita ay kayo ligtas sa anumang kapahamakan. Inyong katabi si Lord araw-araw. At ang kapalit po ng isang subscribe niyo sa akin ay blessing na napakarami. Maniwala po kayo. Maraming maraming salamat po. Muli po, Melissa Amil. I love you all. Bye!